Medyo madrama yung <laughs> ending.
Ano masasabi mo? Eh, aba naman kasi, kung makaasta naman itong si Mami naman pala, eh talo pa ang honey, diba?
Mm.
Ano nga kaya ang kinahinatnan ng shouting match ni na Joanna at ng kanyang biyenan? Nakakalungkot, diba? Pag ganyan na ang mga nag-aaway matanda, tapos yung daughter-in-law.
Nakakalungkot.
Sige, naku, tawagin natin. Ikwento mo na sa amin ang buong story. Joanna Loreto, mag-heart-to-heart talk na tayo. Hello, Joanna. Hi, Jean.
Hi po, Miss Jean.
Si Papa Dudut.
Hi po.
Hello.
Hi, Joanna.
Hi po, Miss.
Pagkatapos nyo mag-away ng mother-in-law mo, ano nangyari?
Ano po, umalis na po ako sa bahay namin.
Gaano kahirap yung pinili mong iwanan itong si Ryan dahil sa nanay niya?
Siyempre po mahirap kasi nadamay po pati yung bata, apektado. Kasi hinanap nila yung papa po nila.
Ilan ang anak niyo ni Ryan?
Dalawa po.
Dalawa ang anak ninyo. Ilang taon?
5 po, tsaka 3.
At kasal kayo?
Yes po.
Teka, sa una pa lang ba ayaw na sa'yo ng mami ni Ryan?
Nung una po, close kami. Pero nung naging mag-asawa na kami, medyo nagka-conflict po kasi super mahal niya yung anak niya. Parang nagsiselos
Oo. Solo ba si Ryan?
Meron po siyang anak na babae, pero hindi po siya yung nagpalaki kasi.
Ano ba kasi ang mga naging reklamo ng biyenan mo?
Ano po, yung kunyari, pinamili ako ng asawa ko ng mga ano, pagkain, yung paborito ko, ganun. Gusto niya meron din siya.
So pag hindi, at ikaw lang, ano nangyayari?
Nagtatampo-tampuhan.
Nagtatampu-tampuhan na mga nanay kasi. Ilang taon na ba si mother?
Mm.
62 po.
Ah, 62. So may edad na rin. So nung una naramdaman mo na may parang something si mami sa'yo, hindi mo ba kinausap si Ryan about it?
Alam niya naman po yun, umpisa pa lang po, alam niya na. Nararamdaman niya naman na medyo may gap na kami ng mama niya. Kinukwento ko.
Anong sabi niya sa'yo?
Intindihin ko na lang daw po kasi may edad na, gano'n.
Kasi ilang taon na kayo nagsasama ngayon? Ilang taon na kayong kasal ni Ryan?
Magsi 6 years na.
Oh.
Naku, Papa Dudut, paano ba yun?
Si Oo nga eh.
Napakahirap, di ba?
Si Mami ba meron ng asawa, may asawa pa or patay na?
Opo, meron pa po.
So, ang daddy ni Ryan yon.
Kasama din po namin. Opo.
Kasama niyo. Anong sabi ni daddy?
Opo. Parang ganun din po siya kasi, syempre, papa din po siya ni ano, eh, nasanay po silang kasama yung anak nila.
Si Ryan. So, may konting selos. Konti ba o sobrang <laughs> selos?
Mm. Sobrang selos, oo.
Oo, kasi nga uniko iho,
Parang sobra.
Mm.
diba? Dalawang anak, pero isa lang yung lumaki talaga sa kanya. So, pinakagrabing ginawa ni Mami sa'yo?
Yun po, yung nagsigawan kami sa labas ng compound bago ako lumayas. Umalis na talaga po ako, kinuha ko ni mga gamit, tapos sinisigawan ko siya na bakit yung nangyari nga sa amin, kasalanan niya, ganun, ganun. Dahil nga, pakialamera siya, <laughs> ganun. Tapos po yun, bali yung mga kamag-anak niya, ang tingin sa akin, mali, ako yung mali kasi sumasagot ako sa...
Kontrabidang kontrabida ka sa teleserye.
Parang ang tingin nga po sa akin, <laughs>
Di ba?
Maldita.
Oo, oo.
maldita ang peg.
Malditang manugang.